O yan, good morning mga kamaster. So, mayroon na naman tayo dito ipapakilalang uri ng wild cucumber. Ito, yung pipino. Yan oh. Yan, yung wild cucumber natin. So, ito yung kanyang dahon. So, mataas ang ano nito, protein and fiber, mas lalo na yung carbohydrates. Yan. Yan. So, nakikita ko itong kinakain ng mga ibon. Ayan. So, ito rin ay pinapakain din natin sa ating mga ibon. Ayan. So, maganda to. Ayan. Tsaka, more on ano to, watery wild cucumber to mga ka-master. Yan, sinusubo lang natin sa mga ibon natin to, sa kalapati natin. Yan, kung may ganyan kayo, kung ayan, hindi yan nakakalason. Ayan, so kukuha tayo, papasubo natin sa ating mga young bird. Ayan. Kuha muna tayong dalawa. Ayan. Ayan, mga ligaw lang yan, mga wild lang. Ayan, okay okay ito sa ating mga ibon. Ayan. Ayan, ang wild cucumber. Ayan, daming bunga. Ayan, oh. Ayan, saktong-sakto lang. Oh. Tara. Bigay natin sa ating YB. Let's go. So ayan mga master. Ito na yung ating kinuha kanina. Yung wild cucumber. Ayan na. Ayan. Kailangan siksik nyo mabuti sa kanilang ngala-ngala. Ayan. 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 Ayan, so okay. Ayan, so mataas ang makukuha nilang protein and fiber then carbohydrates. Nasa 56 point something yung carbohydrates nitong wild cucumber na to. So ayan mga kamaster. Ayan, sana may nakuha kayong